Gumamit ng mga transfer device upang malampasan ang mga kahirapan sa pag-alis ng pasyente mula sa kama, lalo na kapag ang dayuhang manggagawa ay maikli o payat. Ang mga tool sa mobile ay may maraming mga pakinabang, kabilang ang Pinababang pisikal na pasanin. Ang isa sa mga pangunahing bentahe ng mga mobile device ay ang pagbabawas ng mga ito sa pisikal na pasanin sa workforce. Sa halip na umasa sa kanilang sariling pisikal na lakas, ang mga migranteng manggagawa ay maaaring gumamit ng mga makina para sa pagdadala ng trabaho na binabawasan ang panganib ng pinsala at pagkapagod. Pinahusay na kaligtasan: ang mga transfer device ay idinisenyo upang magbigay ng katatagan at kaligtasan sa panahon ng paglilipat ng pasyente na binabawasan ang panganib ng pinsala sa parehong pasyente at operator. Tumatanggap ng iba't ibang uri ng pasyente. Ang mga unit ng paglilipat ay kadalasang nagtatampok ng mga adjustable fitting at adjustable na taas ng kama upang matugunan ang mga pangangailangan ng iba't ibang uri ng pasyente, kabilang ang mga mas maliit o mas payat. Nadagdagang ginhawa: idinisenyo ang mga kagamitan sa paglilipat na nasa isip ang kaginhawaan ng pasyente at kadalasang nagtatampok ng padding at suporta upang matiyak na mas komportable ang pasyente sa panahon ng proseso ng paglipat. Pagbutihin ang kahusayan: ang tool sa paglipat ay maaaring mabilis at matatag na kumpletuhin ang proseso ng paglipat, mapabuti ang kahusayan sa trabaho at bawasan ang kinakailangang oras. Sa makatuwid, ang paggamit ng mga transfer device ay maaaring magtagumpay sa mga paghihirap na maaaring maranasan ng mga dayuhang manggagawa sa pag-alis ng mga pasyente mula sa kanilang mga kama, lalo na ang mga maikli o payat. Pinapataas ng tool na ito ang kahusayan, pinoprotektahan ang kanilang kalusugan, at ginagarantiyahan ang kaligtasan at ginhawa ng mga pasyente. Gayunpaman, siguraduhin na ang mga operator ay wastong sinanay bago gumamit ng mga kagamitan sa paglilipat at palaging sundin ang naaangkop na mga alituntunin at pamamaraan sa kaligtasan.